Good morning. Welcome back sa ating lecture room, sa ating channel. And pag-usapan po natin ngayong araw na ito, marami po kasing mga katanungan ang mga subscribers regarding doon po sa na-missing nila na mahal sa buhay at hindi na makita. E paano ba ito siya maipagpalagay na patay na po, no? And maring asawa po kabiyak ang nawawala or maaari pong isang anak na walang asawa at hinahanap ng mga magulang or hinahanap ng mga kapatid for that matter. At any rate, may naghahanap po, no, na, na mahal sa buhay. So, ang mga katanungan po natin dito ngayon is this, this one, is ano nga ba ang gagawin kapag na-missing ang mahal nyo sa buhay at di na makita? Second, maaari ba siyang ipadeklara sa hukuman na ipagpalagay nating patay na para makamove on na tayo, na makamove forward na? And uh, also, in connection doon sa property issues, anong gagawin sa properties niya? Paano namin ito masettle kung hindi nga kami makakuha ng death certificate dahil nga sa hindi naman siya uh, madeklarang patay? Hindi naman nag-issue ang L C R ng death certificate sa amin. Alright. So, yan po ang mga sasagutin natin, no? Gaya ng dati, uh, kailangan ko pong mag-present po ng istorya po, no? Para po mas lalo po nating maintindihan lahat. Okay? So, ito po si uh, John and Jane, no? Now, ito si John and Jane, uh, wag po kayong mag mag uh, taka kung bakit medyo matapang sila, pero hindi po sila actually <laughs> matapang. Nagmamahalan po yan sila. They're okay, no? One day, ito si John is late na siya sa for work and sabi niya, bye-bye, I have to go to work now. Antayin mo ko mamaya, magluto ka. So, gabi na, hindi pa rin dumarating si John. Sana kayong asawa ko? Hanap ni Jane, no? And antay siya ng antay hanggang nag-umaga na lang, wala pa rin si, si John. Okay, so usual natin gagawin kapag may nawala po, no, is that hahanapin po natin siya. First thing natin gagawin, di ba, is tawagan natin lahat ng mga hospitals kung meron bang a certain John na na, na-admit dyan, no, dahil hinahanap natin. Then we go to the police, pa-blotter natin, mag-exercise po tayo ng diligent efforts na hanapin. Eh kung ang haso nga is hinahanap natin, tao pa kaya, di ba? <laughs> So, ibig sabihin, talagang i-search natin, tanungin natin sa opisina niya, kung saan na siya, mga kaibigan, mga pamilya niya, kung nandyan ba si John and everything. Kasi biglang nawala na walang dahilan. Ah, ganun po, no? Ngunit, kahit anong ang search natin, diligent efforts mag-search natin, lumipas na po ang panahon, ang tagal ng panahon, ng panahon, ilang panahon na, hindi pa rin po makita si John. So, with that, uh, talagang nag-antay po si Jane ng wala, no? At naghanap siya na wala. Talagang hindi niya makita. So, it is a very sad thing, no, for her. Now, yes, it may be sad, no, for her, no? Uh, depende po, no, kung Uh, malungkot ba siya or masaya siya? Depende po dahil hindi na bumalik ang asawa niya. <clears throat> Nevertheless, kahit ano pa man is that eh, same lang po ang ating mga katanungan. At ano po ba yung mga katanungan na yon? Okay. Number one tanong po, no, ni, ni Jane is that, Sir, attorney, eh, madeklara pa ba na patay ng asawa ko na di na bumalik? Uh, pwede ba siyang ma-declare as presumptively dead? Okay. And my answer to you, Jane, is uh, <laughs> mamaya na. And masettle ba ang estado niya, attorney? Yun pala ang second uh, question niya. Masettle ba ang estate niya? Okay? And then, ang third question niya, kung masettle po, maka-apply po ba kami ng estate tax amnesty? Okay. And ang pinaka-importanting question po, Attorney Batu, ito po, eh, pwede na po ba <laughs> mag-asawa uli ako? Tagal-tagal na ng panahon. Wala na bumalik si John. I need to be happy also. And no one is an island, no? So therefore, I need somebody, okay, to be with, no, for the rest of the remaining years of my life. Okay. So sige, isay natin sagutin ang mga katanungan mo, Jane. Okay, first natin is, may deklara ba na patay na ang asawa ko na di na bumalik? Okay. And my answer to you, Jane, is to, yes. To. Kasi ang ating provision dito ang Civil Code of the Philippines. Sinabi ng batas natin, Article three ninety, na kapag nawala ka for seven years, yung asawa mo or yung mahal mo sa buhay, at it being unknown kung yung absentee is buhay pa ba, siya ay presumed dead for all purposes. Sa lahat ng purposes, no? Take note, all purposes, no? And take note na ang tinawag sa kanya is absentee person, or sa case ni Jane, absentee spouse, no? Kay absent siya. Yan po tinatawag natin as presumption of death. Ibig sabihin, presume na siya ng batas, Article three ninety, na patay kapag hindi siya bumalik for seven years, Jane. Okay? And remember, seven years lang po, no? So, attorney, ibig sabihin, uh, seven years na po siyang nawawala. Pwede na po bang masettle ang estate niya? Kasi marami po mga properties namin na conjugal property namin, kailangan naming isettle, no? At saka, naghahabol po kami sa estate tax amnesty. Deadline na po ngayong uh, June fourteen, uh, twenty twenty-three, next week na po, no? Um, batas. Well, ang answer ko po sa inyo, yes po, Jane, masisettle nyo yan. However, you have to remember the uh, this rule, no? Dapat yung absentee daw Uh, pwede lang siyang ma-presume dead for purposes of opening his succession para uh, masettle ang estate niya till after the absence of ten years. So mag-antay pa kayo ng tatlong taon. Oh, seven plus three, seven plus three is ten. So para maging ten years at pwede na po kayong mag-settle sa kanya. Except po, Jane, kung sakaling ang husband niyo na si John is seventy-five years old na, eh, absence of uh, five years lang, enough na po yon. Okay? So, having said that, um, tanong mo is pwede ba maka-avail ng estate uh, tax amnesty? And yes, pwede po kayo maka-avail yan. Wala namang prohibition, no? Because uh, that is, uh, wala namang distinction ang batas kung sino ang maka-avail. So, pwede po yung presumptively dead. Now, in that particular case, Attorney Batu, is that hindi na namin mahabol, June fourteen. Yes, well, antay na po natin yung Senate bill na sinasabi nga natin na possibly mapirmahan na ni Ferdinand Bongbong Marcos, our president, eh, before the SONA. And sabi doon, May thirty-one, twenty twenty-two, debts covered pababa, as well as uh, two years installment payment. Okay, tingnan natin kung ma-approve niya isa sa batas yun, and malamang, Jane, pwede po kayong makapag-apply. Okay, so yes po ang sagot ko dyan, Ma'am Jane. Okay po, attorney, eh, paano naman po yung uh, kung sakaling pong eh, nalubog po siya? Eh, kasama po siya doon sa nalubog na barko at hindi na nakita ang bangkay niya. Okay, so with that, i-try natin i-describe itong situation na ito, Jane, ha? You are saying na uh, isa doon siya sa mga nakasakay sa barko na hindi na nakita ang bangkay. Alright, so it would depend, no? Eh, dito yan, ha? Um, suppose the scenario is like this. May search and rescue na nangyari. And then, um, may nasawi at merong nailigtas. Okay. Now, ang question ngayon is that, is this uh, considered as, uh, paano ma-presume, ma-presume natin siyang patay na siya kung isa siya doon sa nawawala? Okay, pwede po ba yon? Now, this is, uh, ano no, ito yung, ito, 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 ito. Ito yung si John, no? And hindi talaga nakita ang bangkay niya. Now, kapag may mga trahedya na ganyan, ang ating susundin na batas is itong Article three ninety-one, no? Yung ang, ang tao daw on board a vessel lost during a sea voyage on an airplane which is missing was not been heard for four years since the loss of the vessel or airplane. So, ibig sabihin po, apat na taon po ang Ang aantayin natin kapag nawala po ang mister ninyo doon sa isang trahedya na lumubog na barko. Okay. Now, take note that hindi lang po barko, no? It includes airplane. Oh. Doon sa batas nakalagay aeroplane. Oh. Kasi luma na itong civil code natin, but it's still a good law. Ito pa rin ang sinusunod natin. So, yung airplane po na nag-crash, no? Ayan. And uh, isa doon ang mga sa bangkay na wala ang ang sa kay John, hindi makita. Although, meron namang na na-recover na iba. Okay, take note ha. Dapat may na-recover na iba. Okay. So, antayin po natin ang apat na taon para po uh, makonsider siya as presumed dead. So, ang tanong is that, pati po ba magantay kami ng additional six years para maging ten years para ma-open ang kanyang uh, estate niya for succession? This time, hindi po. Kasi sabi ng batas, presumed dead na siya sa loob ng apat na taon after four years na hindi na siya nakikita and pati a division ng estate niya. So, ibig sabihin, uh, in this particular circumstance, extraordinary circumstance, diretso na po. Presumed dead and pwede na i-divide ang estate niya. Okay? And then, what if, sir, kung ang tanong ko naman ito, eh, sundalo po siya at di na bumalik tapos ng mission niya, eh, nagsali kasi siya ng gera. Okay. So, ang sabi ng batas, no, a person uh, in the armed forces who has been who has taken part in the war, sali ng gera, and has been missing for four years. So, apat na taon pa rin po, no? And ganoon din po, extraordinary circumstance to, presumed dead, and kasama po pag-divide ang estate niya. Apat na taon lang. Okay. Now, attorney, paano kung extraordinary circumstance din? Ganito. Paano po kung example, nakidnap siya at kahit binayaran ang ransom ay di na nakita? Well, actually, that's happening. It has been, it has happened and probably it may happen. No? Hindi lang po yung situations na ganito, no? Uh, marami po tayong narinig na yung nawala sa Yolanda, nawala sa Bagyo, mga ganyan, no? Lindol, na hindi nakita, no? So, in this particular case po, no? Um, sabi ng Civil Code is that um, a person, a person who has been in danger of death under other circumstances and his existence has not been known for four years, yun po, apat na taon pa rin. Take note that uh, this existence talagang ma-prove natin na nangyari, no? Of course, ang Yolanda, Ondoy, ma-prove na natin yan siya, di ba? Yung pag-kidnap, um, pwede natin yan siyang ma-prove through uh, police investigations, police blotters, and uh, kunyari may ransom na hiningi, mga ganyan. So, dun po ang counting ng four years, no? Uh, his existence, yung kanyang pagkakaalam kung saan na siya ay hindi na po uh, alam for about four years. And take note, presumed dead po and uh, for purposes of division of estate, ha? So pwede po yan siya i- i-settle ang estate niya. And maka-avail po kayo ng estate tax amnesty of all these situations. Alright, so ngayon, ang pinakamagandang tanong na sinabi ng isa sa ating mga subscribers, kung ganun po, attorney, is that uh, kailangan pa ba ng court declaration na i-declare siya as presumptively dead? No, para pag may court order na kami, yun ang aming ipakita na apat na taon, kung extraordinary circumstances, or seven years, kung hindi extraordinary circumstances, eh, nakaabot na sa ten years. Para po, pag may court order kami, ipapakita namin sa B I R, para yan ang gagamitin namin pag-prove na patay na siya. And sinagot na po ng Supreme Court yan. Okay. Sabi ng Supreme Court is no. No? No in the sense that ang explanation, no, ng Supreme Court is in Matias versus Republic, no? Uh, G R number two three zero seven five one. Uh, the presumption is already established by law. Now, sinabi na ng batas na presumed dead siya eh, pag nawala siya ng seven years and kung nawala siya ng four years. So, therefore, um, kung nakasaad na po ito sa batas, hindi na natin kailangan ng court declaration. Kasi dito sa kaso ni Matias, sundalo po itong uh, husband niya. And na-assign sa Arayat, Pampanga. Tapos, nag umalis one time sa bahay at uh, inassign siya sa Arayat. Tapos, eh, infested daw ng N P A nung panahon. Nung hinanap niya doon sa commanding officer is awol na nga, hindi na makita, no? So, ang ginawa niya is nag-apply uh, siya for benefits, no? Death benefits. Hindi naman siya bigyan ng armed forces. Sabi niya, magkuha ka muna ng court order. Yan. So, kung magkuha ng court order, okay, so nag-file siya ng kaso sa court, ng court order. Igalit sa Supreme Court. Sabi sa Supreme Court, hindi na kailangan magkuha ng court order kasi ang batas na nagsabi na presumed dead. So, tinuruan ngayon yung A F P, P N P, lahat sila. Basta ganyan ang nangyari, uh, in danger of death, na wala, tapos sundalo, eh bayaran nyo na kagad ang benefits after missing siya for four years. Kasi hindi na siya makita for four years because he is presumed dead uh, uh, for four years. So, ibig sabihin, aside from that, eh, pwede po siyang i-divide na po ang estate niya. Ibig sabihin, uh, bayaran ng estate tax kasi apat na taon nakalipas. So, yun ang hindi na kailangan ng uh, extrajudicial niyan. In fact, if maka uh, ma-prove niyo yung pangyari or presumed dead na siya, pwede niyo na bayaran ng estate niya. Yan, settle niyo na po. So, yan po ang actually ang gist, no, or ng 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 case. Although hindi na-discuss sa Supreme Court yung yung, yung, yung B I R na pati estate niya. But uh, the rule is that since it happened sa danger of death, eh, therefore, four years po, no? Uh, pwede na po, no? Now, ang sinasabi ng Supreme Court is presumption is already established by law. Huwag mo nang kailangan ng court uh, order. Kasi kung uh, maggawa pa tayo ng court order niyan, ganun man din ang sasabihin ng korte. Eh, presumption pa rin. Eh, balik-balik lang tayo. Eh, sinabi na ng batas eh, tapos sasabihin pa ulit ng korte. Huwag na. We don't need a court order. Dahil kapag may decision ng korte, mananatili itong isang ipagpalagay lamang pa rin na patay siya. So the same lang, no? Hindi man magsabi yung court na, <clears throat> okay, now because of that, I conclusively presume that that person is dead. Directing the local civil registrar to issue a death certificate to this person. Hindi man pwede. Because ang kaya lang ma-declare ng court, o oh sige, uh, presumed dead, eh bakit ka pa magko-court order? Eh sinabi na ng batas na presume na nga eh. Kung lumipas na yung panahon na yon. Ayan. So clear tayo. Now, kaya ito ang dahilan na hindi ito pwede maging uh, subject sa isa or paksa sa isang kaso kung yan lang ang question, no, na pag-uusapan natin at para maka-avail ng benefit. So, nagalit ang Supreme Court noon at dinirect ang ang P N P at A F P na i-release na yung benefits kasi lampas na yung apat na taon na nawawala ang asawa niya na na-assign sa Arayat, Pampanga na bilang sundalo dahil daw infested na mga New People's Army. Now, meron itong isang case naman, itong maganda ring case, ito ba naman ito, itong case ni uh, Eastern Shipping versus Lucero, no? G R six zero one oh one, no? nineteen eighty-three case. Ang nangyari po dito, ang asawa po ni Miss Lucero si ano po, no? Um, is a boat captain, okay? So, na merong sakuna na nangyari, no? Na wherein ang bagyo, uh, sa lakas ng bagyo, yung barko na na drive niya, no? Eh, nalubog. In fact, how many times siya tawag ng tawag sa ano talagang rescue, rescue because we're going to abandon ship, no? And talagang nalubog po ito sa barko. Ito po si ano, si yung asawa niya, boat captain ito siya. Now, um, sabi ng batas is that uh, kapag kompleto ang ebidensya na at husto sapat ang pananaig na ebidensya, yung tinatawag nating preponderance of evidence, no, na nagpapatunay na hindi na makita ang lahat ng mga pasahero at nalubog na ang mga barko, eh, ito po ay sapat na ebidensya na in that particular case, diretso na i-presume dead. Hindi na po natin antayin yung four years. Okay? Kailangan po ng sapat na ebidensya. Wow! So, ano po mga sapat na ebidensya ang nandito sa kaso na ito? Well, una-una, wash out. Wala talagang nakita, pati ang barko wala. And yung mga insurance companies started paying na death claims, no? Lahat ng mga mga beneficiaries. Ito lang si ma'am, ayaw niyang tanggapin. Ayaw kong tanggapin ng benefits dahil hindi pa nakikita ang bangkay ng ang husband ko. And besides, ang aming kontrata, ang kontrata ng husband ko sa Eastern Shipping is that pag alis ng ba niya sa barko at pagdaong niya balik is that yun ang kanyang kontrata. So since hindi siya nakabalik doon sa pier, ibig sabihin existing pa ang kontrata niya. And ibig sabihin, pwede pa kami magtanggap ng sweldo sa kanya parate araw kada buwan. <laughs> So for four years, bigyan mo ako ng sweldo. Then after four years, saka ko na siya i-declare as dead. Yun ang <laughs> contention ng asawa. Nga sa Supreme Court, no more need. Kaya nga eh, preponderance of evidence, gusto sa patent. Tsaka nagbayad na ng mga ng mga, mga insurance yung insurance companies, no? At tsaka wash out talagang evidence, wala talagang natira. So, you have to uh, accept those uh, insurance. Tsaka huwag ka na maghingi sa Eastern Shipping ng kaso, ng, ng sweldo, no? Kasi nag, nag, na-file niya ito sa DOLE para to uh, tsaka yung National Seamen's Board is talagang in order din na parang sige, uh, bayaran talaga <laughs> si Mister Zero. Hindi po. Automatic, hindi po ma-apply si Article three ninety-one dahil ito po wash out. Sa example natin kanina, may mga survivors eh. Merong na-survive at merong hindi na-survive. Hindi lang makita doon ang bangkay nung isa sa mga hindi nakasurvive. Dito talaga totally wash out, kompletong evidence. Okay? So, if that is the case, uh, hindi po mag-apply si Article three ninety-one, no? At ang maganda dito, hindi naman maganda in a sense, but ang point dito is that automatic declared uh, as dead, presumed as dead. Hindi na antayin si four years. And pwede na po i-divide kagad ang estate. Okay? Because that is an exception to the rule. Kapag may husto, sapat at pananaig na ebidensya, napatay na talaga sila. Dahil wash out sila lahat at wala na. Okay? Alright. So, alam ko may tanong kayo na what if kung <laughs> biglang bumalik ito siya? Okay. Biglang nagpakita after so many, many years wherein nasettle na ang estate niya and um, probably pinagbebenta na ibang property, pinaghatian na ng mga anak niya, ang asawa niya and everything. Bigla siyang lumitaw. Oops, sabi niya, uh, sa, sa batas natin po, no, if the absentee appears without appearing his existence um, is proven, no? Kung bigla daw Lumitaw, or kahit na hindi siya na lumitaw, pero nalaman na nandun lang pala siya. Talagang nagtago <laughs> lang, tapos misis ayaw nang bumalik, no? And his existence is proven, nandun lang siya. Or probably baka nasa isang lugar siya, nabagok pala yung ulo niya at nagkaroon siya ng amnesia, hindi na niya alam kung saan siya bumalik. So, na-prove kung saan siya. Okay. So, uh, things like that, no? Uh, ibig sabihin, hindi siya absentee. Uh, nandyan siya, buhay pala siya. Eh, tapos na, na-settle ng estate. Okay. So, anong mangyayari? Sabi ng batas, he can recover his property in the condition it may be found. Pwede niya i-recover balik yung conjugal share niya. Now, kung wala siyang, uh, let's say, um, kabiyak or single lang siya at wala siyang mga, mga anak, pwede niyang bawiin yun lahat, no? Kasi hindi lang man ito based doon sa storya natin sa mag-asawa, but also sa lahat po ng missing po, no? Na pwede po niyang bawiin ng property. Or kung sakali pong naibenta na, uh, pwede po yung presyo, bawiin niya rin, no? Kung nabenta na ito, no? Or kung sakaling naibenta at bumili ng bago, so yung bagong nabili, kanya na rin po yun. Pwede niyang bawiin. <laughs> Ganyan. Of course, remember the fifty-fifty uh, uh, sharing system sa conjugal ownership, ha? Kalahati lang tanggap niya kapag pinag-usapan natin si John, kapag mag-asawa. Except nga po kung single siya, no? Okay. And of course, he cannot claim either fruits or rents. Okay? Uh, kung sakali mang sakaling naparentahan and everything, eh, ma-recover man niya yung property niya. Pero hingiin niya, oh, saan na yung binayad ng renta for ten years na <laughs> nawala ako? Give it to me. Ay, hindi pwede. Kasi ano na yun eh, yung uh, in good faith naman sila, no? Hindi ka nagpakita ng ten years. So, hindi mo pwedeng i- i-claim yun from the heirs, no? Or kung sino man yung uh, nagsettle ng estate mo at pinagde-divide-divide nila. In short, pwede mo mabawi, pero yung income na na-produce nun, kanila na yon. Okay? <laughs> So, bakit nga ngayon ka lang? Eh, kasi nilakad ko ang buong mundo eh. <laughs> Ngayon lang ako nakabalik. <laughs> Or meron yung mga kwento, sabi na, uh, nanood ako ng sine. Eh, hindi na, taka ako, tagal-tagal. Ano palang pa, pamagat? Eh, yung never-ending story, <laughs> walang katapusan. Kaya ngayon lang ako nakabalik. Tinutol ko na, parang balik-balik na lang. <laughs> Joke lang. Alright, so the most important question po ni Jane, no? Uh, ipagpatuloy natin, no? Let's say talagang hindi talaga siya bumalik, no? Uh, attorney, hindi talaga bumalik ang asawa ko. Eh, pwede na po ba akong mag-asawang uli? Okay.
Whew, asawa ka ulit. Uh, well, actually, uh, yes, attorney, eh, siyempre, I need to move on. Hindi actually move on, attorney. I need to move forward. Kasi move on is different from moving forward. Yung, I cannot move on because I should remember na ang aking husband is may part din siya ng buhay ko. Pero kailangan ko na mag-move forward at tingnan ko na naman ang sariling buhay ko. And you know, I met somebody na maaaring makapagpaligaya sa akin, maging kasama ko sa buhay. <laughs> Because no man is an island and kailangan ko rin ng kasama sa buhay. So, pakasal na po ako kasi sabi po niyo presumptive, presumptively dead. And I'm sorry po, no, hindi po pwede because kay this time, kailangan natin ng court order. Kasi ang batas po na gagamitin natin is ang Family Code of the Philippines. Now, gusto mong malaman kung uh, paano, ano ang proseso para makakuha ng court order, next video po natin yan pag-uusapan. Okay, kasi medyo mahaba-haba na ito. I think we have twenty-five minutes already in time. And I will see you again next time, guys. And immediately thereafter, ito pong issue <laughs> nung, nung declaration of presumptive death kung gusto mag-asawa. Paano ang proseso. Thank you so much. Danke. Shukran. Have a nice day. I'll see you again next time.